Dahil nawalan tayo ng gasul, yan, pag wala tayong gasul, meron tayong pang emergency electric. Emergency electric. Nawalan kami ng gasol, guys. Ayan. Magluluto na naman ako, guys, sa katol. Tawag ko dyan katol eh kasi maliit. Ayan. Magluluto pa ako ng itlog kasi umaga ngayon.
It's like a mini kitchen, right, Papa?
Ayan. Yung isa nagtumitingin sa akin paano magluto daw ng egg. So, ito yung paborito niya, scrambled egg. Atara wants scrambled egg. Yan.
Yeah.
So,
I knew you were gonna cook it because I saw egg.
Okay. Ano yon? Hindi ko naintindihan. <laughs> Good morning, good morning, guys. Welcome to my simple vlog. Ayan. Luluto kami ni Tara ng itlog. Siyempre, every morning, itlog. Di mawawala ang itlog every morning. O, diba? So, ito, oh, every morning. May asin.
Why is this?
Oh, may mantika. Ayan. Pero may mantika na po ito, guys.
Is mantika oil?
So, ayan, guys. Pag wala kayong gasul, ayan, katol, electric.
Mini kitchen.
Mini electric.
Kitchen. It's like a mini kitchen.
So, magluluto pa ako ng itlog na, ano tawag nito, sunny side up para sa amin naman. Yan. So, ayan guys, good morning. Be ready always. Yan. Kaya lang, pag wala namang kuryente, o, magluto naman sa kahoy. Pwede naman kami magluto din sa kahoy kasi meron naman po kaming kalan pang kahoy. Yun nga lang, oh, wala kami masyadong kalan o kaya di uling. Ayan. Yan ang mga alternatibong, <laughs> ano, alternate na mga pangluto. Yan. Kailangan meron tayo ng ganon. Pag walang kuryente, yan, meron tayong uling. Yan. Kaya napakahirap mag-uling pag ganitong umaga na nagmamadali.
I'm gonna tell that to my teacher.
So, ayan guys. Good morning at kami magluluto. Ayan yung aking alaga, oh.
Hey.
Hi!
Hi. Oh, Amara. Did you pause it? Did you pause your recording?